What's up, you guys? Today, magkakaroon tayo ng, as you can see, a little mukbang. Andito pa rin kami sa kwarto kasi wala kami mapagpwestuhan kung saan kami kakain. So, kung makikita niyo dito, meron kaming Korean feast. Mahilig kami sa Korean food. So, eto, medyo hindi na bago. May mga bagong konti, pero, yun, papakita ko sa inyo. Eto, sa side na to, makikita niyo dito yung black bean noodles. Yan, pack lang to, binili lang namin, tapos may itlog dyan. And then, then on this side, makikita niyo yung variation of uh, Korean food. Merong Korean mini chicken. <laughs> Korean chicken, ayan. Tapos, may fish cakes andito. And then, meron tayong kimbap.
Bibimbap.
Tapos, egg omelette nila. At saka, I don't know kung ano to. Bili lang namin to, eto mga to, sa Robinson.
Robinson.
So, may sauce din siya. Soy sauce, tsaka chili sauce. Yun. So, yan yan. And then, on this side, di nyo na nakikita, pero meron kaming kimchi. Dito ko na lang ilalagay.
Dito, dito sa isa.
Yan. Ito, meron kaming kimchi. Yan. Meron kaming kimchi. And of course, ito, ginawa ko lang. This one is tteokbokki.
Tteokbokki.
Now, kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa yung tteokbokki, ilalagay ko sa description box. Okay? Para meron kayong recipe. Eto, meron tong fish cakes, may rice cakes, at saka meron siya doon, ano, noodles. So, kung makikita nyo, adi kami sa mukbang, you guys. Kung makikita nyo yung mga chopsticks namin, parang pang, pang mukbang. Ayan, oh, may meron kaming wooden spoon. Itong kimchi, binili lang namin to din sa Robinsons lang din.
Ang favorite.
Favorite niya. Si Daphne talaga ang mahilig sa Korean, ano, Korean, tawag dito, food. Ako, okay lang, tamang-tamang, ano lang. Nak, haluin mo muna yung black beans.
Okay.
Kaya kami, you guys, dati pa nanonood na ako, nanonood na talaga kami ng mukbang. Yung paborito, sino yung paborito natin? Isa A S M R.
Si Sas A S M R.
Kasi yun, may A S M R siya. So, meron pang isa yung paborito ko yung Koreano. Yung babae, si, oo, si Kimi.
Kimi.
Ililink ko rin yung mga descri-, yung mga kanilang mga mukbang sa baba. Kasi paborito rin, paborito ko rin siya. Hmm? Review natin yan. Wow. Itong black bean noodle, ano lang to, yung pack na nabibili lang sa ano.
My Robinson style.
Mm-mm. Korean store lang din. Saktong-sakto hindi pa ako kumakain.
Same. <laughs>
Ikaw, kumain ka na ng lunch eh. Huwag mo isama yung egg.
Pero, ikaw na mag-pick sa
Ano? Nandiyan ka.
Eto, kaya to may rice cakes at saka merong fish cakes. Kasi si Daphne hindi siya kumakain na, ay hindi, ako hindi kumakain ng rice cakes. Hindi, kumakain din, pero mas, oh, mas trip ko yung fish cake.
Mas trip niya fish cakes.
Kaya fish cake ako.
Ako, gustong gusto ko rice cakes.
Mm-hmm.
Sarap. A S M R. Rinig mo yun?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Mm, yeah.
Sarap. Ako, ang hilig ko, noodles. Ang hilig ko. <laughs> Are you sure this is chicken?
No. Kahit lang na.
Tinikman mo? <laughs> Nung una siya sa mukbang, tinikman niya na. Mm. Ito rin, kaninang umaga ako gumawa ng ano, nung Get Ready With Me kwentuhan. Ito yung bibili namin, kaya ako nag-get ready with me. Diba? Maura pa ako, diba? <laughs> A little kwento sa inyo, you guys. Dalaga na si Daphne. Say congratulations!
Mom!
Finally, dalaga na siya.
Finally.
<laughs> Ay, gusto mo ng noodles? Himala.
Ah.
Usually, hindi ko kumakain ng noodles nito ah.
Yeah. Trip ko lang.
Mahilig talaga kami kumain. Magkwento ka kanila.
Like what?
Like, paano ko nagka-regla?
Ew, mommy!
So, anong tingin na yung electric man, ang init ng pagkain. Ang hindi init na pagkain. Maanghang.
Mm. Sarap ng black bean.
Sarap. Mas masarap dun sa binibili natin.
Mm-mm. Actually, okay lang. <laughs> Ah.
Want some?
Pwede mo?
Mahilig din kami sa ano, sa, ano ba to? A S M R. Yung A S M R, yung nakaka-relax. Habang, um, yung gusto, specific na gusto namin yung kumakain. Maanghang, ano?
Ang sarap nga eh. Sarap.
Sarap siya.
Hindi. Sarap, sabi ko. Mm.
Mm. Mm.
Yung kimchi parang sa ligas. No?
Hmm?
Yung kimchi. Parang, parang sa ligas.
Parang. Hmm. Ang plano ko sana, samgyupsal sana, kasi meron kaming griller ng pang samgyupsal.
Samgyupsal.
Kaya lang, ang daming tao sa grocery, kaya hindi natuloy yung samgyupsal. <laughs> Ito na lang, next time na lang. Kung meron pang next time. Kung gusto niyo pa ng mga mukbang na ganito, comment lang kayo. Gagawin natin ulit, ha? Mm. Kasi, kami, mahilig talaga kami kumain. Kung pina-follow nyo ako, wait lang. Kung pina-follow nyo ako sa, saan ba to? Sa Instagram, lagi ako may post na pagkain doon. So, nga pala, dahil sabi ko sa inyo, tito ako, diba? Pagbigyan nyo na ako ngayon, okay? This is just a feast. Feast, Happy New Year na rin. Celebration to ng New Year natin lahat. Makikain na kayo habang, ano, habang kumakain kami, kumain din kayo. <laughs>
Kapjang.
Ang ano to?
May rice? Ay! Baka! Baka seaweed wrapped in japchae.
Capcay! Mm-mm.
Hindi, japchae wrapped in seaweed.
Sana may mic kami, no? Alam mo, may in-order ako mic para tingnan. Antayin nyo lang. Para pag nagmumukbang tayo, mas malinaw.
Yung tunog.
Mm-mm.
Narinig na ulit ako.
Ang daming tao sa mall ngayon. Sobra. Kanina.
Mhm.
Sobrang dami ng tao sa mall. Grocery time din kasi.
Tapos uminit na, di ba?
Hmm.
Init kanina.
Hindi, ngayon umulan ulit.
Ah.
Sobrang lamig ngayon.
Mm-mm.
Na-experience nyo ba yung lamig? Grabe. Alam mo dito sa kwarto ko, it's either pag sobrang lamig, ay sobrang init, sobrang init din ito. Plus one yung init dito sa kwarto ko. Pag sobrang lamig, negative one din dito sa kwarto ko. Ganun dito sa kwarto ko. Kaya kagabi, naka-jacket na ako. Tapos, na, ay, naka, ano na ako, naka-jogging pants na ako, nakakumot pa ako, yung electric fan ko lang.
Kaya,
Sorry. Yung electric fan ko, naka number one lang. Ganun. Kalamig. Sobra.
ang sarap. Wala.
Which one?
Both.
Hmm?
Pero,
Ito tama lang lasa. Tamang-tama lang.
hindi kasi ikaw nagluto.
Normally, ikaw hindi ka kumakain ng black beans eh. Ayaw mo, di ba? Sabi mo. Not yung sa area dito, hindi ka kumakain.
Di ba lang? Naman kailangan ko kainin lahat.
Malolobat na?
Okay.
Mag-end lang.
Mm-mm. Yung black beans tsaka kimchi, sarap. You mix together.
Ang sarap nitong sauce, sauce na to.
Oo nga eh. Dapat pinadamihan ko, no? Ang sarap nga.
Mm.
Mahilig din ba kayo manood ng mukbang? Comment kayo sa baba kung mahilig din. Kasi sa kami mahilig kami. A S M R, mukbang. Hmm. Meron din kaming kimbap dito. Hmm. Kimbap. Korean maki. Hmm, rice. Rice.
Mm. Sarap.
Hmm, ano lang. Lasang rice.
Mm.
Hmm? Wala siya masyadong dating.
Mm. <laughs> Sarap ng pangako. <laughs> Kakat.
<laughs> Punong-puno yung bibig mo eh. Tissue na. Hmm! Ano ba pansin niyo? Rebanded na si Daphne. Nireband ko na siya.
Pagkapit rin kami. Parehas lang ng length.
Pagupit na kami. Maiksi na yung buhok. Mm-hmm. Tingin sa'yo.
Mas maiksi akin.
Mm.
Slightly.
Ang sarap ng ki, ano. <laughs> Ang sarap ng tteokbokki. Kailangan yung kailangan yung gayahin to.
Sarap ng kimchi.
Ilalagay ko sa baba, ha? Gayahin nyo kasi ang sarap. Kaya lang, kailangan nyo ng rice cake, fish cakes, tsaka yung, ano ba yun? Yung uh, pepper paste at tsaka pepper powder.
Samjang. Ay, may samjang ba yan?
Hindi, hindi.
Ba't ka ba may samjang?
Kasi nga, dapat magsasamgyupsal tayo, di ba? Hindi na tuloy.
Okay lang yan.
Nare-relax ba kayo pag may nanonood na kumakain? Kasi kami nare-relax pag may nakikita kami nanonood.
Sa gabi. Uh-huh.
Hmm, wala nang pagpatulog ka na. Ang sarap manood ng kumakain. Makakatulog ka kagad, promise.
Ako nagugutom. <laughs> Promise.
Ako hindi, hindi ako nagugutom. Ang effect sa akin ng A S M R na kain, ano, Dapat niliitan mo pa tong itlog, hindi makuha. Ano? Antok ang abot niya sa akin. Lalo na pag naririnig ko, antok.
Ako, kunyari nanonood ako, talagang kumukulo tiyan ko. Tapos pagkatapos, busog na ulit ako. Minsan naghahanap ako ng makakain pag kumakain, nanonood.
Ah, kaya huwag ka na manood, mananaba ka.
Kaya sa gabi nga ako <laughs> nanonood eh.
Oh, sorry.
Hmm. Hmm, kaya na nagchuchu tayo.
Ano mo sila? Narinig niyo ba daw yung pag-tsunami?
Hi, everybody! Kwento mo yung tosino.
<laughs> Kwento ko yung tosino sa iyo.
Kwento mo. Meron kasi si maming kwento na lagi niya kinikwento pag nabi-bring up yung lola ko. Grabe. Kwento mo dali. Ayun.
Kwento ko ba? <laughs>
Kwento mo! Sige! Huwag mo na nang matakot. Ikwento mo na. Hiya pa si mami. <laughs>
Ayoko. Kami kasi ng nanay ko. <laughs> Kami ng nanay ko, hindi kami masyadong close. Kaya pag may moment kami ng nanay ko, tal- kapag may moment kami ng nanay ko, chini-cherish ko talaga. Katulad ng tosino, nakasunog yung nanay ko ng tosino. Tawanan kami dalawa. Super cherish moment ko yan. <laughs>
Kapin yung omelette. Dapat pinapakita mo.
Ang sarap ng kimchi.
Tapos, silence.
Silence means it's delicious.
Yeah.
Ano so far pinakagusto mo?
Ano ka? Yung...
Baka gusto mo muna mag-wipe. <laughs>
Ah! <laughs> Meron ako tissue.
Ah, okay.
Ano? Yung kimchi. Actually, lahat.
Ito? Gusto mo?
Lahat to gusto ko. Tas dito, pinakagusto ko ito.
Ano yan?
Okay.
Fish cakes.
Layo mo. Just ganyan lang.
Fish cakes.
<laughs> Mukbang.
Yes! Mukbang naging beauty ano yun, no?
Busog na ako.
Yung lips mo pulang-pula. Ano ba sabi? Medyo orange. Nawala na yung ano, pag nimuli mo.
Busog na nga ako. Ako'y busog na.
Mm-hmm. Hindi ko.
Mga kababayan.
Hindi ko pa nakakain. Busog na siya. Nakaka, masak, maano kasi ito sa tiyan.
Bigat. Guys, kamusta ang Pasko nyo? Kasi, yung Pasko namin masaya.
Ah,
Kwento mo yung Pasko natin.
<laughs> ang daming pagkain. Linamang nung dessert yung talagang mga pagkain. Puro dessert kami nung Christmas. Mango graham, macaroni, ano pa ba yan? Buko pandan. Tas, ang ulam lang talaga namin nun, li, ano, inihaw at saka mechado. <laughs> Puro, puro dessert.
So, dito kasi sa amin yun, guys. Meron kaming ano, kwento mo yung kalokohan dito.
Meron kaming tradition na ginagawa. Nagsimula to last last year.
Dito sa amin, may tradition kami na yung every Christmas, nagbibigay kami, except, meron kami regalo talaga sa isa't isa. Lahat kami dito.
Dalawa regalo.
Tapos meron din kami tinatawag na kalokohan gifts. Yung gusto mo iregalo na kalokohan, nare-represent yung ano, yung, yung kami, for example, ako, reregaluhan ko siya, yung mga ganun.
Mm-hmm.
So, meron nakakuha ng stress tabs, meron nakakuha ng corn, oh, Mama Tess.
What?
Meron nakakuha ng cornstarch kasi yung isa, yung sister-in-law ko, mahilig siya ng marami siyang hinahaluan ng cornstarch. Tapos pang-ahit sa dalawa kong pamangkin, regalo ko sa kanya.
Akin, nakuha ko. Ano ba yun? Sarili kong shorts. Galing kay Kuya Tin.
Mas may regalo ko sa'yo, slime, kasi mahilig siya sa slime. A S M R din pinanonood niya ng slime naman.
Yeah.
Yun naman paborito niya, ako pagkain.
Kasi, hindi ako nagugutom <laughs> doon.
True.
Kaya masaya panoorin.
Busog na, mi.
Wow!
Busog na busog na ako.
Mm, kumain ka pa?
Tikim ka ate, maraming pagkain.
I'm sorry.
Nagyaya na ako kumain kasi hindi na namin, hindi ko na kaya ako personally. Pasok ka, dito ka po.
Miss Ate?
Meet ate.
Hindi siya kita.
My assistant, ano, my assistant culinary chef.
Wow! <laughs> Aray ko! Aray ko.
Say hi, ate. Dito camera.
Hello po.
<laughs> The more the merrier. Si ate single pa lang.
<laughs>
Baka may mga kapatid kayo. Bata pa to.
Talented pa.
Mm-mm.
Fast learner pa.
Sarap. Mm-mm. Mm, magaling pa kumembot.
Pang-model.
Ay, nako!
Oo.
Charot! <laughs>
Mm-hmm.
Ito yung black beans noodle. Ito. Ito naman, ito tikman mo. Naman.
Tteokbokki. Kaya wag mo, wag mo pilitin si ate.
Tteokbokki. Para matikman niya.
<laughs> Ito naman tikman mo.
Busog na busog na mi.
Baka na lang. So, oo.
Go.
Gusto ko itong omelette. Lasang itlog.
<laughs> Malamang. <laughs> Ano maglasa ng ano yan?
Wala.
Busog na busog na.
Sa susunod naman, Japanese. Oh, puro sushi.
Ito, fish cakes, rice cakes. Tikman mo yan, masarap.
Maanghang?
Oo, maanghang talaga siya.
Medyo. Na or
Happy New Year, you guys!
Yo!
Yes! Kung may mga request pa kayo ng mga mukbang, ng, kunyari, for example, Sing- Singaporean food, mga ganon, Japanese, comment kayo sa baba.
Japanese!
Kasi kami, mahilig talaga kami mag-explore ng mga luto-luto like Japanese, Italian, mga ganon. Kapag may gusto kayo, sabihin nyo lang, gagawin natin ng mukbang yan. Sana hopefully sa next mukbang natin kasi may in-order akong microphone. Nandito na yung mic, mas malinaw sa inyo yung feedback nung kain namin. Kasi ngayon, wala kayong masyadong marinig. Nakikita nyo lang kami kumakain. Habang inuubos namin to, mag-goodbye na tayo. Goodbye.
Okay.
<laughs> Thank you, thank you guys for watching. At sana na-enjoy yung panonood ng pagkain namin habang may ngumangabgab na kamay dito. <laughs> If you like this video, do not forget to leave us a like, okay? And also, and special shout out na rin to everybody.
Twitter.
Hello everybody, we love you. And do not forget to be happy all the time and have a great day. Bye guys!
Bye!
Bye! Enjoy feasting sa New Year, okay?
Shoutout sana ako kaklase. Ayoko shoutout, saglit lang.
Oh, sige.
Shoutout ako kay Ian Galang! Saka Andrea.
<laughs>